Mga kawasalak, magandang umaga. Ano lang tayo, reveal lang tayo, reveal sa mga issue. Kumare, tampo sa ano, tuldukan na natin yung mga isyong ganyan. Pabayaan natin si Talsik ang gumawa ng paraan kung paano maresolbahan yan. Tsaka tayo mga kapwa taga Bucana tayo, hindi natin kailangan pang magpalitan ng palitan ng ano, ng mga pasawing. Ito, real talk lang tayo. Kay Kauya. Kauya, kung may nagawa ka mang kasalanan o kalokohan dito sa Bucana, kung magpaliwanag ka, wag mo nang antayin humaba pa ang issue. Kasi ano eh, hangga't hindi ka nagsasalita, hahaba at hahaba ang issue. Ang mag-aaway lang dyan, yung mga kapwa natin followers. Imbis na susuportahan tayo ng bawat isa, sila-sila magkakasagutan sa comment section. Kaya kung maaari ay tigilan niyo na, tigilan na yan. At saka, isa lang masasabi ko, kung gagawa kayo ng kalokohan, dapat lumayo-layo kayo. Kasi walang bao na hindi na bubunyag. Ika nga eh, yun, tulad niyan, may nangyari na hindi maganda. Akala nyo hindi kayo mabibisto. Pero sinasabi ko sa inyo, ang chismis at ang ginagawa niyong kalokohan ay balang araw ilalabas yan. Tulad nga yan, lumabas na. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, tigilan nyo na yung mga isyong yan. Kung halimbawa si Kasilong, si Kauya, nagbabalikan nila sina Mikmik, sina Niknik, ang kapatid ko si Badiday, nagkakaano sila sa mga live. Wag na kayo makisali sa mga ganyang isyu. Pabayaan nyo na. Sa bagay si Talsik ay bali pinsan ko. Pero kung sa tutusin, kaya ko siya ipagtanggol. Ang problema ay hindi na tayo dapat pa makisawsaw sa mga ganyang isyu. Ako, may ginawa akong kalokohan. 'Di ba? Nung una, yung biyanan ni Japer, naging asawa ko. Tapos, gumawa ko ng kalokohan, pero ang naging asawa ko ay walang asawa. Kaya, wala maghahabol. Pero ang mga ginawa nyo, eh, may pamilya pa, pero ewan ko lang kung bakit nagkaganon ang nangyari sa mga taga-Bucana. Pero sayang, gumaganda pa man din ang inyong mga channel, nakakatulong nyo sa pamilya nyo. Pero sana naman, isipin nyo muna bago kayo gumawa ng kalokohan, isipin nyo muna ang sarili nyo at ang pamilya nyo at ang pamilya ng naargabyado. Yun reveal lang tayo ha. Ayoko lang talaga na humaba pa yung isyong yan. At saka, Sana matigil na yan. Basahin yung nangyaring post ni Japer sa Facebook. Ito mo, tama, tama sabi ni Japer. Lahat ng mga followers natin, sila-sila nagkakagulo dahil na sa isyong yan. Kaya tigilan nyo ng isyong ganyan. Tuldukan na yan, tuldukan na. Huwag nang pahabain pa. Oo nga't nataas sa mga viewer, mga views nataas. Pero isipin nyo, kapwa kayo mga taga Bucana. Iisang barangay tayo. Hindi natin kailangan kung halimbawang may gumawa ng kalokohan, pabayaan na natin. Bayaan nyo na yung naagrabyadong gumawa ng paraan kung paano maayos yung ganyang mga problema. Kaya yun, inuulit ko, tuldukan na natin yung isyong yan. At maawa naman kayo, mahiya naman kayo sa ating idol na si Japer Sniper. Mahiya kayo sa amin dalawa. Ako, sasabihin ko sa inyo, i-reveal ko na sa inyo. Kundi dahil sa akin, hindi kayo makakalapit kay Japer. Hindi kayo magiging vlogger. Tandaan nyo yan. Ha? Kundi dahil sa akin, hindi kayo magiging vlogger. Hindi aangat ang mga buhay nyo. Sana hanggang ngayon, isang kahig isang tuka pa rin tayo. Pero nang dahil kay Japer, umangat kayo. Umasenso. Pero wag niyo naman sirain ang naging puntulo niyan, wag niyo sirain ang puno. Kasi si Japer hindi lang naimik yan. Pero ayan, nag-obserba yan. Alam ko ugali yan, inobserbahan yan. Ito nyo, hindi siya nakikisawsaw, pero kaya nga sabi ko nga sa inyo, tuldukan na yung isyong ganyan. At napaka, ano na, ang sakit na sa tainga at saka ang sakit sa mata sa mga nababasang comment. Sila-sila nagkakaaway, imbes na suportahan tayo bawat isa, bawat viewers natin nag-aaway, bawat viewers nyo nag-aaway, sila-sila nagsasagutan sa comment. Sagutin nyo. Kung may nagawa kayong kalokohan, sagutin nyo. Kauya, masabi ko lang sa iyo, pumunta ka ng Bucana, magpaliwanag ka, dito ka mag-vlog. Ipakita mo kung wala kang ginawang kalokohan, ipakita mo sa tao, sa mga viewers, sa social media, ipakita mo kung wala kang ginawang kalokohan para matigil ang isyong yan. At kasi ano eh, halimbawa may nag-live, may nag-vlog, papatulan nyo ng papatulan, hahaba ng hahaba. Oh, kawawa yung mga ibang viewers natin, mga followers natin. Oo nga't pinagtatanggol tayo, pero dapat sana naman ano, tulungan. Tsaka yung mga viewers natin, wag natin pag-away-awayin. Kasi diyan tayo nakakuha ng sahod sa kanilang mga panunood sa atin. At kung sila-sila pa mag-aaway-away, imbes na panoorin ng bawat isa sa atin, mag-aaway-away pa sila. Kaya tuldukan na yan, tuldukan na ang isyong yan. Kaya yun mga kawasalak, inuulit ko, mahiya kayo kay Idol Japer. Ha? Dahil si Japer ang puno ng Lahat ng vlogger dito sa Bucana, kaya mahiya naman kayo. Tsaka sa akin, mahiya na kayo. Talagang ayaw ko lang na humaba pa yung isyong yan. Kasi ano eh, kalkulay mo kung saan saan nakakarating sa ibang bansa, sa kalkulay mo sa kina Japer nga nakarating na sa probinsya eh. Tulad ni Naning Kamot. O, nag ano si Naning Kamot, nag-vlog, gawa sa isyong yan. Kaya nalawak, nalawak, tigilan nyo na yan. Ituldukan nyo ng isyong ganyan. Kasi ano eh, talagang napakahirap, ano, napakahirap pakinggan. Napakasakit sa tainga, masakit sa mata sa pagbabasa ng mga comment. Bawat nagla-live, napunta ako, hindi lang ako nagko-comment. Nag-observe lang ako kung talagang titigilan niyo na yung mga pasaring na yan, pasaring, pasaring. At saka yung mga dating mga naging issue, wag na dapat ungkatin. Ang isipin kung paano mariresolbahan yung mga ginawang kalokohan. Ay natandaan nyo. <coughs> Ay, Juno. Ito, taga rito yan, pero siya ay followers ng mga taga Bucana, pero hindi rin siya nakiki ano sa mga tao dahil alam niya ang mga tao dito, kaya yan, minsan nakikita ko nagkokomento. Pero umorder to sa akin ng dalawang OB mamaya, dadalang ko. <laughs> Ayan, inuulit ko mga kawasalak, ano tigilan na natin yung ano, tuldukan na natin yung ganyang mga issue. Kasi ano eh, mahirap na, mahirap makisawsaw. Kaya kay Kasilong, kumare, tapos na, nailabas mo na yung naging issue. Tapos, so nga, 'di ba, parang may punto si Kasilong na nakaganti na siya sa ginawa sa kanya dati. Pero yung tapos na, hindi na dapat ungkatin yun. Tulad niyan, nagkaroon ng issue, naungkat pa yung kay Kasilong. Kaya tigilan niyo na yan, mga kawasalak. Talagang sobra na yung ano, sobra na yung nagtatalo-talo sa mga taga-ibang bansa. Alam mo, kalkulay mo dito sa atin sa Bucana, ang issue nakakating sa ibang bansa kasi gawa ng mga viewers natin, gawa ng mga nagla-live. Kaya kumare, ano, tigilan natin yan, tamsakan na natin. Ayan, nandito ako sa tabing dagat, oh, sa Pukot. Dito ako nag-vlog. Yan. Oh, yan, ewan ko lang kung may huli. Yan, mga kawasalak, inuulit ko ha, tuldukan na natin yan. Kasilong, Kauya, Niknik, Badiday, tigilan nyo na mga pasaring na yan. Isipin nyo na lang, ang pagtingnan nyo na lang ay si Japer Sniper. Tandaan yan. Si Japer Sniper na lang pagtingnan nyo. Kasi ano kung sa tutusin, si Japer Sniper lang ang may karapatan magsalita sa live ng ganyan. Si Japer Sniper lang. Si Japer Sniper din ang makapagpatotoo niyan. Kaya Tigilan nyo na, mga kawasalak. At napakahirap ng ganyang issue. Yan. Okay. Ayan oh. Nandito tayo sa pukot. Oh. Ayan oh. Oh, ito, kapre. Oh. Okay, mga kawasalak. Dito muna at mamaya ulit natin itutuloy pag uwi natin. Okay. Mga kawasalak, nandito sa pukot, oh, nakadala ng pang-ihaw, pansigang. Yan, matambok. At nakain kita sa ating kumpare, kumparing John. Yan. Ayan, oh. Ayan, ang huli, oh. Ayan, ang huli, oh. Matambok. Yan. Oh, shout out muna, shout out. Yan. Mga kawasalak, ha. Pauwi na tayo. Inuulit ko, tuldukan na yung isyung yan. Ha, inuulit ko. Tuldukan na. Mahiya kayo sa ating pinuno, kay Japer Sniper. Ha, mahiya kayo. Nagiging sikat sa social media ang ating barangay, ang Barangay Bucana. Dati sikat ang ating barangay sa pagtulong sa mga nangangailangan. Ngayon, nagiging sikat ang ating barangay sa mga chismis, sa mga isyung yan. Kaya magsitigil na kayo, tuldukan na yung isyung yan. Mahiya kayo sa mga sarili-sarili nyo. Yan, inulit ko ha. Tuldukan na yan. Mahiya kayo sa ating Idol Japer Sniper. So sa kailan pa matatapos yan, yung ganyang mga issue? Sana pagkatapos ng issue niyan, wala nang mangyaring mga issue pa para hindi na maging sikat ang ating barangay. Oo. Ito mo, nung una, sikat ang ating barangay sa mga pagtulong. Pag sinabing mga taga-Bucana, matulungin. Ngayon, ang nangyayari, pag sinabing mga taga-Bucana, maraming chismis, maraming issue. Dahil gawa ng mga marites. Kaya, tigilan natin yan. Mga kawasalak, itigil nyo ng ganyang ano, tuldukan nyo ng ganyang mga issue. At inulit ko, napakasakit sa pandinig, sa mata pag nababasa mo yung mga comment. Sila-sila, mga kapwa natin mga viewers, sila-sila nagkakasagutan. Imbes na Bawat isa sa atin ay parehas nilang suportahan. Ang nangyayari, sila-sila nagkakatalo-talo. Dapat mahalin natin ang ating mga viewers, hindi dapat natin pag-away-awayin. Hindi natin dapat pagka magsagutan, magpalitan ng mga hindi magagandang salita, hindi magagandang comment. Pabayaan na natin kung sino ano. Pabayaan na lang natin. At kung ano man ang naging issue dito sa amin sa Barangay Bucana, tuldukan na natin. At mahiya tayo sa ating idol na si Japer Sniper. Yan. Basahin nyo ang post ng ating idol Japer Sniper. Ang nakalagay sa post, di ba? Yan. Nang dahil sa issue yan, mga viewers nyo, mga followers nyo, sila-sila naglalaban. Oh. Ito mo. Tama sabi ng ating idol Japer. Sila-sila nagsasagutan sa mga isyong ganyan. Kaya itigil na natin, mga kawasalak. Magmahalan na lang tayo. Pabayaan na natin yung naagrabyado ang gumawa ng paraan kung paano niya maayos, kung paano niya maresolbahan yung problemang yan. Kung talagang hindi na kayang resolbahan, o di magsitigil na tayo. Yun lang. Total, nakagawa na kayo ng mga vlog, nakagawa na kayo ng mga palit-palit ang mga salita, tulad ni Kauya, tulad ni Kasilong, si Niknik, yan, si Badet. Nagkakapalitan sila ng mga salita sa mga live. Ako lagi ako nandun, hindi lang nagko-comment. Pero napakasamang pakinggan yung ganyan dahil pare-parehas tayong mga taga-Bucana. Oh. Ano yan? Hindi na natin sakop yan. Huwag natin pakialaman ang buhay ng may buhay. Tandaan nyo yan. Bahala ng Diyos sa mga nagawa nilang kasalanan o kalokohan. May bawi naman niya, may balik naman sa kanila. Kaya sinasabi ko sa inyo, tigilan niyo ng mga ganyang issue. Ako nandito ako sa tabing dagat. Dito ako gumawa ng vlog. At para ano yung aking isip, hindi rin ako, para tama yung aking sinasabi. Kasi ano eh, kung sa tutusin, isa ako sa number one magagalit eh. Isa ako sa number one ano eh, magagalit kay Kauya at kay Hana sa mga ginawa nila. Pero ako, hindi ako makikialam sa kanila. Ang sa akin lang, kay Hana, kay Kauya, kung kayo man ay may ginawang kalokohan, pumunta kayo sa Bucana, may mga cellphone naman kayo, may mga YouTube kayo. Magpaliwanag kayo sa YouTube, sabihin nyo totoo. Kung kayo may relasyon, sabihin nyo, hindi yung itatago nyo pa. Kasi habang Habang natagal yan, ha, habang itinatago niyo yan, hahaba at hahaba yung isyong yan. Kaya, ang maganda dyan, ano na, magsalita kayo. Magsalita na kayo. Hindi niyo na kailangan pang gumamit ng mga ibang tao para lang umano yung inyong sarili. Mismo, nasa sa inyo mismo, sa sarili niyo mismo, kung paano maayos yung isyong yan, kung paano mareresolba yung isyong yan. At inulit ko, pabayaan na natin yan, tuldukan na natin yung ganyang isyu. Mahiya kayo sa ating idol Japer Sniper. At inuulit ko, sinasabi ko nga sa inyo, si Japer, hindi lang yan nagsasalita, hindi lang nag-imektom nyo. Hindi niya dinadaan sa pagla-live, dinadaan niya sa pagpo-post. Oh, ano nangyari? Eh, di mga followers natin, viewers natin ang nagkakasagutan dahil lang sa ganyang issue. Kaya hangga't maaari, tuldukan na natin yan. Wag na natin patagalin pa. Oo nga't nataas sa mga views nyo dahil lang sa gayan. Pero isipin nyo, hindi lang kayo ang nasisira. Isa na ang ating barangay na nasisira sa mga ginagawang ganyang kalokohan na issue. Inuulit ko, di ba sabi ko sa inyo, ang ating barangay sikat dati sa mga pagtulong, sa mga charity. Tulad ko, charity. Sumikat ang ating barangay sa ating gawa ni Japer Sniper. Sana naman, wag niyo sirain ang ating barangay dahil lang sa ganyang mga ginagawa niyong kalokohan. <clears throat> Ayusin nyo, ayusin yan, ayusin nyo. Ayusin ko, ayusin yan. Ako, hindi ko kailangan pang mag-ano dyan, makialam o manira o sumawsaw. Ang sa akin lang, para lang matigil ang isyong niya, para matamsakan, matuldukan na. At napaka, ano na, wag nating hangarin, wag nating hangarin yung ano, yung mga views. Wag nating hangarin na tayo sasahod. Wag nating hangarin na malaki ang ating revenue. Basta ang mahalaga, masaya tayo sa ating ginagawa, hindi tayo nakakasira ng kapwa, hindi nasisira ang ating barangay. Ang gawin natin, tumulong pa rin tayo. Yun, ipagpatuloy yung pagtulong. Yung mga charity, pagpatuloy. Para mabago naman. Mabago naman ang imahe ng Bucana.
Dahil yan sa una, naging sikat ang Bucana, gawa sa mga marites, sa tolits. Ngayon naman, sa isyong ganyan. Kaya dapat itigil na natin ganyan. Tamsakan na, tuldukan na natin yung mga issue. Napakasakit pakinggan. Ang mga sa ano, saringan ba ng palitan ng mga salita, palitan ng mga kung ano-ano mga salitaan, kung ano-ano mga nakaraan. Wag na natin buklatin pa yung mga nakaraan. Inuulit ko ako, sinasabi ko sa inyo, ako, tatlo rin naging asawa ko. Sinasabi ko sa inyo. Una, yung nanay ng anak ko. Padalawa, biyanan ni Japer. Patatlo, yung naging asawa ko. Bago ko siya naging asawa, wala siyang asawa, wala maghahabol sa kanya. Kaya, gumawa man ako ng kalokohan, hindi ako nakaargabyado ng tao, ng kapwa. <coughs> At na, hindi ko naargabyado yung ano, kung yung babae man ay may asawa, hindi ko naargabyado kasi bago ko siya naging asawa, hiwalay na sila. At si Maduls naman, at Timano, mga binata't dalaga pa lang kami, magsyota na kami niyan. Kaya nagkabalikan kami. After 24 years yan, nagkabalikan kami. Wala na kami parehas na kinakasama. Kaya nagsama na uli kami. Yan. Kaya ngayon, bali 4 years na kami. Kaya iwasan niyo na, maging mabuti tayo sa kapwa. Maging matakot tayo sa Diyos. At para tayo ay guminhawa ang ating pag-iisip, pag may problema tayo, tawag lang tayo kay God. Pamahado, mariresolbahan yan. Kasi hindi man siya nagbibigay ng problema nang hindi natin kaya. Kaya ito, Talsik, ito lang masabi ko sa Talsik. Tama yung ginagawa mo, hindi ka nagsasalita. Pero huwag ka mag-alala, kahit hindi ka nagsasalita, pero nandito naman kami, mga pinsan mo, nakahanda, nakasuporta sa iyo. Kaya, cool ka lang, Talsik. Makakahanap ka rin at makakahanap ka ng karapat-dapat sa iyo. Pero kung talagang mahal yung isa't isa, kung maayos nyo, o mag-usap kayo, pag-usapan nyo, kung hindi na, pabayaan nyo ng bawat isa, pabayaan nyo ng isa't isa. Kung meron mang may ibang mahal na yung isa, o di maghanap ka rin ng karapat-dapat sa iyo. Kaya ang ipapayo ko lang, Talsik, sa iyo, Bata ka pa, may anak ka, pagpursigihin mo ang iyong buhay at maging matatag ka sa mga pagsubok. Tanda mo yan. Nandyan ang mga kamag-anak natin para suportahan ka sa mga nangyayari sa iyo. Kaya the best ako, Talsik, hanga ako sa iyo kasi hindi ka nagsasalita, hindi ka nakikiano sa mga ganyan dahil kaya pat alam mo na ikaw ang involved sa ganyan mga issue, tahimik ka lang. Kaya saludo ko sa Talsik. Ayun, at tandaan mo at isa sa sinasabi ko sa iyo, maging matatag ka lang, mahalin mo sarili mo, mahalin mo, may mga magulang ka pa, may mga kapatid ka pa, may anak ka, mahalin mo ang anak mo, magpursige ka. Kung hindi ka man makakapag-vlog uli, magtrabaho ka. Ipakita mo sa tao na kaya mong buhay ng anak mo mag-isa. Tanda mo yan. Pakita mo sa tao na kaya mong buhay ng anak mo mag-isa. Dahil ayan ang iyong yaman. Si Athena, yan ang yaman mo. Kaisa-isa mong babae yan. Kailangan mong alagaan yan at palakihin ng ayos. Yun. Salamat sa inyo, salamat sa inyo. Yan, salamat sa inyo. At ako'y gumawa lang ako ng vlog para tuldukan na yan, para tuldukan na yung mga isyong-isyong ganyan. At inuulit ko, mahiya kayo sa ating idol na si Japer Sniper. Siya ang pinuno, siya ang nagpaganda ng imahe ng Bucana. Sana wag niyo naman sirain. Ha? Tandaan niyo, wag niyo sirain ang imahe ng Bucana. Masisira ang imahe ng Bucana gawa sa mga ginagawa niyo. At mahiya kayo kay Japer, sa akin, sa mga naunang vlogger, mahiya kayo. Oh. Ayan. Ayun, mga kawasalak, hanggang dito na lang. At sana matapos na yung isyong yan. Sana matuldukan na yan. Huwag na magpalitan pa ng mga pasaringan ng mga salita sa mga live. Itigil ang mga live na yan. At pagka ako'y may, tandaan nyo, pag ako'y nakakita ng live na nagkakagayanan pa, magko-comment ako. Abangan nyo ang comment ko sa mga live nila. Kaya yun, mga kawasalak, hanggang dito na lang at abang-abangan nyo pa. Pasensya na nga pala kayo at bihira ako mag-upload ng video. Pa-live-live lang ako kasi busy ako sa pagre-referee. Kasi ang pagre-referee, hindi pa ako vlogger, ayun ang trabaho ko. Kaya dyan ako kumikita, dyan ko na binubuhay ang pamilya ko, kaya hindi ko kinalimutan yung aking naging trabaho nung una. Kaya yun, mga kawasalak, hanggang dito lang. At God bless you all. Bye-bye!